Balita naman po sa lalawigan, nagbitiw na bilang miyembro ng Partido Demokratiko Pilipino o PDP si Cebu Governor Gwen Garcia. Nagugat po ang desisyon ni Garcia matapos ang inihaing reklamo ni Cebu City Mayor at kapwa PDP Laban member Michael Rama. Nangyari nga yan matapos ang pagpapahinto ni Garcia sa konstruksyon ng isang bus station sa harap ng Kapitolyo ng Cebu. Ang depensa ni Gobernadora, gusto niya lang proteksyonan at pangalagaan ang cultural heritage ng gusali. Giit pa niya dahil sa hakbang ni Rama, nagkaroon ng irreconcilable conflict kaya nagdesisyon na itong umalis sa partido. Himas rehas naman ang isang e-bike driver matapos itong gahasain ang binatilyong kapitbahay sa Cebu City. Ayon sa report, Lunes ng gabi, nang utusan ng tatay ang 14 anyos niyang anak na magpakain ng alagang aso. Pero habang naglalakad pa uwi, bigla na lamang itong hinarang ng suspect at puwersahang isinakay sa e-bike. Dahil nga sa takot na patayin, hindi na ito nakapalag hanggang sa makarating sila ng suspect sa isang bakanteng lote. Agad namang naaresto ang suspect na naabutan pang lasing. Sasampahan ito ng kasong rape. Sa Antipolo Rizal naman, aabot sa kalahating milyong pisong laman ng vault ang natangay ng dalawang kawatan at nasa pulpa nga sa CCTV ang dalawang lalaking may takipang muka habang nasa loob ng isang bodega sa barangay Inarawan. Hindi na nakunan sa video ang ginawang pagbukas sa mga magnanakaw sa nalimas na vault sa loob ng opisina. Mabilis namang nakatakas sa mga suspect nang hindi man lang namamalayan ng security guard. Ang suspetsya ng mga pulis, posibleng inside job ang nangyaring krimen. Nagsasagawa na ngayon ng backtracking ang mga otoridad para matukoy ang nasa likod ng pagnanakaw.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.